Na ako ipakita sa inyo guys, ito po ay isang uh, blower, no, para sa meron kasi kaming ini-invent na lutuan. So ito po yung isa ka isa namin na ginagamit guys, itong blower, no. Itong blower po, mayroon po siyang ano, kung gaano kalakas yung lalabas yung hangin. So mayroon po siyang ganyan. I-click nyo lang yan guys. Uh, ayan, kung gusto nyo mas malakas pa yung hangin, ayan, ganyan. So makikita niyo mamaya kung paano po ito ginagamit guys. So let's watch! Hello mga kalalabs, ito, ito na po yung nagawa ng aking mister guys. Ayan, nag-invento po siya, no. Uh, bali, mayroon po siya nakita sa YouTube channel. So ayan guys, uh, ginaya naman niya at ginawa niya guys, sa sarili niya guys. So ito guys, nakakatipid tayo dito kasi mantika lang po, yung use oil lang po yung ginagamit para para siya ay uh, may magkaroon ng uh, apoy. Ayan, use oil lang po yan guys ang ginagamit, at saka yung blower, no? Yung blower na pinakita ko sa inyo kanina. So ganyan po ang kinalab kinalalabasan. Ayan, yung blower po yun sa dulo, at saka yung may ano, yung ano yan, lata. Uh, ayan, yung sa may lata, dyan nilagay yung ano, yung use oil. Ayan, may hose naman po yan, lalabas yan guys. At ginagamit po muna yan guys ay yung tissue. Ayan, lalagyan nyo po muna siya ng tissue. Ayan, dyan sa ilalim. Tapos uh, bago po siya magkaroon ng uh, uh, apoy. So, ganyan lang po kasimple guys. Thank you so much.